Good morning mga ka-farmers. Welcome po dito sa ating channel. Bali nagpapatubig ako ngayon dito mga ka-farmers sa aking talungan at uh, kagabi ko pa to sinimulan. So hindi ano naman, uh, bali hinati ko lang kagabi. Tapos uh, kaninang madaling araw lang itinuloy. So bali patapos na rin ito. Ayan, uh, shout out pala kay Sir Insakto T V. Ayan boss, shout out sa iyo ng Negros Oriental. Ayan, solid supporters natin yan mga ka-farmers. At uh, sa mga bago nating subscriber, shout out. At saka sa mga uh, newly supporters. At saka ayan, uh, sa mga baguhan pa lang po dito sa aking channel, uh, paki-subscribe na lang po at saka paki-like. At uh, para uh, maging uh, malagi pa ko yung ma-update dito sa aking mga bagong videos na ina-upload. So bali update na rin to mga ka-farmers dahil bukas ay uh, pang sampung pitasan ko na dito. At uh, ayan, uh, medyo uh, nung last harvest ko dito ay Friday. So Sabado, Linggo, Lunes. So magpasok po sa apat na araw bukas. Uh, yun lang talaga ang pinakamara na nagiging marami yung pitas ko dito mga ka-farmers pag araw po ng Martes. Pag Friday naman ay humihina po siya. Dahil uh, nung last Friday po nung pitas namin dito ay uh, one hundred twenty-five kilos. So bumaba siya mga ka-farmers. Yun talaga ang kapanipaniwalang pitas ko dito sa aking talungan. Iwan ko lang nito bukas mga ka-farmers, no? God blessings talaga. Dahil uh, ayan, itik na naman sa bunga itong uh, aking mga talong. At uh, talagang ayan, no. Ayan, pakita sa inyo mga farmers. Yan, no. Hindi niya na kinakaya yung kanyang mga bunga ng baba. Ayan, oh, ganda mga farmers, oh. At uh, maraming yung nabubuo na sunod niyang bunga. Ayan. Ayan. Ayan, kita naman natin mga farmers, no. Ayan, oh. Ito yung mapipitas natin bukas. So medyo mahina na mga farmers yung tubig doon sa balon, yung pinagkukunan ko ng uh, pinapatubig ko dito. Kaya hindi matuloy-tuloy. At uh, <clears throat> kailangan na mahina lang yung andar ng motor, ng water pump. Kasi pag nilakasan, talagang mabilis maubos yung tubig doon. So pero sa ngayon okay pa siya mga farmers. So ayan, uh, medyo malalim pa siya yung uh, tubig sa ngayon. So ito na yung pinaka last na plot na aking pag uh, papatubigan. At uh, medyo kumakapal na mga ka-farmers itong aking talong. Ayan, oh.
At uh, unti-unti na rin tumatangkad. So yung variety po nito ay CALIXTO F one. And uh, marami yung mga sunod niyang bunga mga ka-farmers. So ayan, oh, marami, sunod-sunod lang po yung kanyang mga bunga. Ayan, pansin naman po na marami siyang bunga. Ayan. Oh, ayan, ikot po kayo. So bali hintayin ko lang po itong mapuno. So yung ano pala mga ka-farmers, no, kapag uh, mapuno na puno na ito, so sinasandok ko lang po yan. Uh, yung hindi po talaga maabot ng tubig, ayan yung tabo na gamit ko. So sinasandok ko papunta, uh, inaangat ko lang po yung plastic mulch at sinasalya yung tubig hanggang sa mabasa. Ayan, tulad po dito. Yung iba naman mga ka-farmers, naaabot pa ng tubig tulad po niyan. Ah, uh, uh, na kayang abutin ng tubig sa puno niya. So hindi po kasi libilado itong mga plat ko. Kaya merong mataas, meron din pong mababa. So sinadya ko rin na wag taasan itong plat ko dahil alam ko na papunta na pong sa, sa tag-araw. Kaya medyo hindi ako nahirapan magpatubig sa ngayon. Dito tulad po dati na ang tataas po ng ginagawa kong plat. So ito uh, parang plain lang pong siyang plat, tapos sabay tabon ng plastic mulch. Kaya hindi mahirap pa uh, anuin ng tubig. So bali kahapon ay uh, nagmower na rin ako dito. So pag ganito na mga ka-farmers kataas yung aking talong ay hindi na po ako nag-i-spray ng herbicide. So bali <clears throat> minamawer ko na lang po yung damo dito. Ayan o, so ito bang bagong mower po to dat kahapon. Dahil uh, nagpatubig ako ngayon. So kailangan na malinis. Ayan, mga ka-farmers. So, so yan, mga bunga niya oh. Hmm. Dami siyang bunga mga ka-farmers. Yan sa loob oh. Yan. So itong nagye-yellow niyang dahon, so natural na lang ito mga ka-farmers. Dahil uh, sa baba at nagkakaedad na. So, kailangan na kasi dapat itong tanggalin. Pero wala pa tayong time sa pagtanggal ng kanyang mga dahon. Kaya uh, mabibigyan din natin yan ng uh, oras sa susunod. Yan po siya. Yan. Pag uh, ano na talaga mga farmers, pag tag-araw na, uh, malaki na talaga magiging expenses dahil uh, sa pagpapatubig, abono, at saka sa uh, mga insecticide. So dati nasabi ko na Na mas okay magtanim ng talong kapag uh, tag-ulan kasi <clears throat> uh, minus, ta, minus sa diesel at saka sa uh, uh, bihira lang yung white flies kasi maulan na panahon. So halos parehas lang pala mga ka-farmers. Dahil dito sa pagtag-araw, kung mahina-hina lang sa pag-spray, talagang uh, marami yung white flies, diesel, at ganun pa rin, insecticide pa rin. So wala rin pagkaibahan sa tag-ulan at saka tag-init kung magtanim ng talong. Akala ko dati mas nakakapa- makakatipid ako pag uh, nagtanim ako ng talong sa buwan ng uh, tag-araw. Ah, sa tag-ulan pala, kasi hindi ako makabili ng ano, ng diesel at uh, mahina yung mga insekto. So nako, parehas lang din naman pala. Yung mahalaga pala mga ka-farmers na uh, pag nagtanim tayo ng gulay, yung presyo, matag-araw man o tag-ulan. So kahit uh, anong sabihin natin na maganda magtanim sa panahon ng ganyan, ganyan, eh yung presyo naman bagsak. So <laughs> wala tayong magagawa talaga mga ka-farmers, no. So <clears throat> okay na pag uh, yung presyo ng talong wag bumaba sa thirty. So mahirap na pag naging twenty or twenty-five. Wala na. Lalo na pa ngayon na mahal na lahat ng uh, <clears throat> mga ginagamit sa mga gulay mga ka-farmers, no. Yan, no. Kanyang mga bunga. So pasok, uh, magiging tatlong buwan na ito sa uh, December twenty-three. Yan siya mga ka-farmers. Yan, diba? Maganda siya dahil uh, nung uh, Sabado ko lang to inabunuhan. Tapos uh, kahapon at ngayong Lunes, parang banlaw na rin siya. Yan. Ito talaga yung mahalaga sa talong mga ka-farmers, pagkatapos mag-abono, uh, sabay patubig para mabilis niya pong ma-absorb yung uh, abono. So yun lang po mga ka-farmers, no, in-update ko lang po kayo dito at uh, ipagpatuloy ko na lang po itong aking pagpapatubig. At uh, maglalagay pa kasi ako ng trellis dun sa aking ampalaya, oh. Ayan. Ayan, bali <clears throat> lalagyan ko pa yan. So mga ilang plat pa po yan walang trellis. So trellis lang muna sa gilid, yung sa bubong niya papahuli ko na. Importante na makumpleto ko po yung trellis niya dahil uh, mahaba na po <laughs> yung mga farmers, mahaba na yung ginapangan niya dahil uh, Busy tayo dito, no? Dami tayong mga ginagawa kaya hirap maghabol sa trabaho. Lalo't na wala pa tayong permanenteng tao. So bali yung nagtatrabaho yan dyan sa akin mga farmers ay pinsan yan, ah, pinsan po yan ng asawa ko. Estudyante pa yan, bata pa. Uh, siya yung taga ano, yung nagta ano ng tali, na nagpa-plastar po ng tali diyan na gagawin kong trellis mamaya. So bu ah, mamaya yan, uwi na yan sa kanila at papasok na. So next uh, Friday ulit yung balik niya din dito sa akin. Yung alalay ko, ta, yung alalay ko na ano, tuwing mag-harvest lang yung sumasabay sa akin. Tapos uh, tutulong lang siya sa paghahakot at saka pag-deliver. Pero sa pag-abono dito mga farmers at saka pag uh, spray, solo ko talaga, pati na rin sa pagpatubig. So yan, uh, bali hanggang dito na lang po muna mga ka-farmers, no. Uh, bali abangan nyo na lang po bukas yung pang sampung pitas ko dito. Ayan, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po at saka happy farming.